<laughs> Hello guys, good morning, good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to my vlog. Welcome to my channel. Ayan, mag-breakfast na po tayo. Ito yung mga ulam natin guys. Torta na long bean. Ayan, long bean uh, torta. Anong tawag niyo dyan? Sarap-sarap. Unlimited rice. Meron tayong sausawan na ketchup at meron tayong adobong sitaw. Ayan, sitaw pala yan guys. Long beans, sitaw, torta. Unlimited rice. At meron tayong kape. Ayan. Breakfast na tayo. Tignan natin itong ano. Tignan natin itong uh, ating uh, torta na long bean. Sitaw. Ayan, kuha na kayo guys. Ayan oh, sarap. Sitaw or long bean na hiniwa-hiwa ng manipis at nilagyan ng itlog, uh, garlic at saka sibuyas, onion. Ayan. Oh, masarap itong ano guys, yung uh, sunog-sunog konti, parang crispy. Ayan, oh, di ba? Masarap.
Mm.
Oh, wow, yummy.
Sarap. Mm.
So, let's eat guys. Ito lang ang ulam namin sa breakfast. Hindi kagaya sa ano na uh, talagang nasanay na kami na mag-breakfast ng rice. Hindi kagaya noon na nasa ibang bansa ako na okay lang sa amin yung breakfast namin na bread at saka coffee. Ilang taon akong nagtrabaho sa ibang bansa, sanay na sanay na ako sa breakfast na coffee at saka bread. So ngayon, bumalik na naman ako na mag-breakfast ng rice. Unlimited rice, oh. O, diba? So ito lang guys ang update natin. Thank you for watching. God bless us all.